Maririnig ang pag-aalala at sense of urgency sa katok ng mga pulis sa pinto ng isang bahay sa West Virginia, USA. May isang taong natagpuang wala ng buhay sa New York at ang suspect sa krimen ay hindi pa nahahanap. Base sa interview sa mga taong nakakakilala sa biktima at sa suspect, malakas ang hinala ng mga investigador na ang 18-year-old na dalagang nakatira sa bahay na ito ang susunod na target. Kailangan nilang masiguro na ligtas siya. Kailangan nila siyang warningan tungkol sa posibleng banta sa kanyang buhay. Nang may nagbukas ng pinto at ipiniliwanag nila dito ang sitwasyon, malalantad ang katotohanang gugulat sa lahat. Making this one of the first and the most infamous catfish murder cases ever. Noong 2005, ang internet na kilala at ginagamit natin ngayon ay ibang-iba pa. Para maintindihan at ma-imagine nyo, taong 2005 nung nilaunch ang social sharing website na Reddit at ang paborito nating lahat, syempre, ang YouTube. Pero noong mga panahon na yon, marami na ring mga websites ang available para makakilala at makapag-chat sa mga tao mula sa iba't ibang lugar. Sa US, isa sa mga popular na sites ay ang Pogo.com, isang free online gaming website kung saan merong ding mga chat rooms para sa mga players na karamihan ay mga teenagers. Sa isa sa mga chatrooms na to, nagsimula ang kwento nila Tommy at Jessi. Sa loob ng 16 na taon, si Thomas Montgomery ay tahimik na nanirahan sa Buffalo, New York, kasama ang kanyang asawang si Cindy at dalawang anak na babae na may mga edad na 12 at 14 years old. Mahigit isang dekada na rin siyang nagtatrabaho sa Dynabrade Factory na isang pagawaan ng mga power tools sa upstate New York. Mula Lunes hanggang Biyernes, iisa lang ang kanyang routine. Pumasok sa trabaho, ilabas ang kanilang family dog na si Shadow at ihatid ang kanyang dalawang anak sa kanilang swimming club. Ang madalas na libangan lang niya ay ang paglalaro ng card games, specifically poker, kasama ng kanyang mga kaibigan. Sa kanyang kagustuhan na makaramdam muli ng excitement at matakasan ng kanyang boring na buhay, naisip ng 45-year-old na si Thomas na magpanggap online bilang si Tommy, isang 18-year-old US Marine. Actually, si Thomas ay isang former Marine, kaya siguro sa isip niya, ito ay isang half-truth. Sinulat niya sa isang note na nakita sa kanyang toolbox na si Tommy ay matipuno, may height na 6'2 at 190 pounds, may makapal na buhok, isang karate black belter, may mga bullet scars sa kanyang balikat at binti. Dahil napakadetalyado ng description niya sa character na Tommy, maiisip mo na talagang gusto niya na maging convincing ang kanyang pagpapanggap at wala siyang details na makalimutan. Noong spring ng 2005, Gamit ang kanyang fake identity at ang username na Marine Sniper, nag-login si Thomas sa pogo.com. Sa isang chatroom doon na karamihan ay mga teenagers, nakilala ni Thomas ang isang 17-year-old na babae under the username Tall Hot Blonde Big 50. Nang mag-private message na ang dalawa, nagpakilala si Tall Hot Blonde bilang si Jessica or Jessi mula sa West Virginia. Nag-click ang dalawa at nagsimulang maging flirty sa isa't isa na eventually ay nauwi sa isang online relationship. Siyempre, mula sa umpisa ay puro kasinungalingan na ang sinabi ni Tommy kay Jessi. Andyan yung ang tatay niya daw ay isa ring military man at ang nanay niya ay pumanaw dahil sa cancer nung siya ay 12 years old pa lang. Nag-enlist nga daw siya sa US Marines, nag-train as a sniper, at ang next deployment nga daw niya ay sa Iraq. Bukod dyan, gumawa pa ng isang character si Montgomery, si Tom Sr., tatay ni Tommy. Sabi niya, pag nasa Iraq na siya, mahihirapan na siyang maka-access sa internet para makausap si Jessi. Kaya lahat ng messages, sulat at packages na ipapadala ni Jessi for Tommy, pwede niyang ipadaan kay Tom Sr. Sa paglipas ng mga araw, lalong lumalim at naging intense ang online romance nila Tommy at Jessi. Kay Jessi nakakahanap ng comfort si Tommy at willing na willing naman ang babae na ibigay yon. Siyempre, nagpapalitan din sila ng pictures. Base sa mga larawang ito, si Jessi, kagaya ng kanyang username, ay isang ang tall hot blonde. Si Tommy naman, ang pinadala niya ay yung picture niya nung nasa Marines pa siya, which was taken nung mga nasa early 20s pa lang siya. Bukod sa mga wholesome na photos, nagpadala din si Jessi kay Tommy ng mga sexy pics and ilang beses din siyang nagpadala dito via mail ng kanyang mga underwear. Meron din silang mga sexy chats and mga usapan kung saan makikita kung gaano sila kahook sa isa't isa. Sa totoong buhay, si Thomas ay sobrang obsessed na sa relasyon nila ni Jessi. Actually, pinagyayabang niya nga ang bawal niyang relasyon sa kanyang mga katrabaho. Iiwan niya na daw ang asawa niya at lilipat sa West Virginia kung saan makakasama niya ang kanyang batang girlfriend na si Jessica. Sa gabi, nakikipag-unahan siya sa mga anak niyang teenagers na gumamit ng computer. Remember, this was in 2005, so wala pang mga smartphones. At yun nga, hanggang madaling araw, andun siya at nakikipag-usap kay Jessi. 8 buwan matapos silang magkakilala, around Christmas time, nagpropose ng kasal si Tommy kay Jessi at nag-yes naman siya. New Year 2006, sinulat ni Thomas ang kanyang resolution.
On January 2, 2006, Tom Montgomery, 46 years old, ceases to exist and is replaced by an 18-year-old battle-scarred Marine. He is moving to West Virginia to be with the love of his life.
Siguro nagtatanong kayo kung wala bang idea ang asawa ni Thomas na si Cindy tungkol sa online relationship nito. Sinabi ni Cindy sa isang interview, napansin na niya ang mga pagbabago sa asawa, lalo na yung napakadalas niyang paggamit ng computer. Nalaman lang lahat ni Cindy noong February 2006 nang aksidente niyang makita ang isa sa mga regalo ni Jessi kay Tommy at madiskubre ang mga messages nila sa isa't isa. Sinulatan niya si Thomas para sabihing alam niya na ang nangyayari, na kung gusto ni Thomas na makipaghiwalay ay payag naman siya. Pero ang di niya matanggap ay ang lahat ng kasinungalingan ni Thomas at ang pakikipagrelasyon nito sa isang teenager. According sa aking research, pagkatapos noon ay patuloy pa rin nagsama ang dalawa sa iisang bubong, pero si Thomas ay lumipat sa kanilang basement. Kahit natiis ni Cindy na makasama pa si Thomas sa isang bahay, hindi naman niya napigilan ang sarili na ipaalam kay Jessica ang totoo. Sumulat ito sa dalaga kalakip ang isang picture ng kanilang pamilya. Sa sulat, pinakilala niya ang mga nasa larawan. Kasama na si Thomas na sinabi niyang 46 years old na, may asawa at dalawang anak. Doon na rin niya sinabi na ang asawa niya at si Tommy ay iisa. Tinapos niya ang sulat sa isang napakamakabuluhang advice. Do not trust words on a computer. Nang mabasa ni Jessi ang sulat, hindi niya alam kung maniniwala ba siya o hindi. Naalala niya na sinabi sa kanya ni Tommy na meron siyang kaibigan na naglalaro din sa Pogo.com. Ang kaibigan na ito ay isang katrabaho ni Thomas sa Dynabrade na may username na Beefcake1572. Nang mag-chat sila Jessi at Beefcake, doon nakumpirma ni Jessi na niloko at nagsinungaling nga sa kanya si Tommy. Sobrang nagalit at nasaktan si Jessi, kaya naging hingahan niya ng sama ng loob si Beefcake. Madalas silang nag-uusap at di nagtagal na develop yon into something intimate and romantic. Pero sino nga ba si Beefcake 1572? Gaya ng nabanggit ko kanina, katrabaho ni Thomas sa factory si Beefcake 1572. Real name Brian Barrett. Si Brian ay isang 22-year-old student sa Buffalo State College, isang successful high school athlete at naging coach ng Little League Baseball. Isa siyang aspiring teacher at ayon sa mga nakakakilala sa kanya, siya ay isang mabait, tahimik at humble na tao. Nagtrabaho siya part-time sa Dynabrade para matustusan ang pag-aaral niya. May mga nagsabi rin na si Thomas ang nagtuturo noon sa kanya sa trabaho at madalas din silang maglaro ng poker sa free time nila. Kaya gano'n na lang ang galit ni Thomas nang malaman niyang nag-uusap at may something sa pagitan nila Jessi at Brian. Sa mga public forums, pinag-uusapan, pinagtatawanan at tinatawag ng dalawa na loser at child predator si Thomas. Pati sa pinagtatrabahuan nila, kinukwento rin ni Brian sa kanilang mga co-workers ang bago niyang girlfriend and yung ginawang pangka-catfish ni Thomas.
Obviously, nasira ang reputasyon ni Thomas sa mga nakakakilala sa kanya at pinahiwatig niya kay Jessi na gusto na lang niyang tapusin ang lahat. Si Jessi naman, sa kabila ng galit na naramdaman kay Thomas, ay tila hindi makalet go sa kung anong meron sila. Patuloy siyang nakipag-usap sa lalaki hanggang parang bumalik din sila sa dati, sweet at lovey-dovey. Nangako din si Jessi na hihiwalayan niya na si Brian, claiming na pinatulan niya lang ito para makaganti kay Thomas. Pero syempre, hindi yun ginawa ni Jessi. Pinagpatuloy niya ang relasyon kay Brian at nagkaroon din sila ng maraming intimate convos tulad ng ginawa nila ni Thomas. Noong una, pinilit itago ni Jessi kay Thomas na sila pa rin ni Brian. Pero si Brian, pinilit siya na gawing public ang kanilang relationship at nagsimula nga silang mag-post tungkol sa isa't isa sa kanilang mga online profiles. As expected, nalaman ito agad ni Thomas na ikinagalit nito. Nag-message pa nga siya kay Brian at sabi,
I can't believe you chose her over our friendship. You wanted her, you got her. Just tell her to leave me alone.
Torn between two lovers talaga si Jessi. Nung dumating yung time na gusto siyang puntahan ni Brian, sinabi niya hindi pwede. Nag-start uli siyang makipag-usap kay Thomas at nag-open na gusto niya nga daw makipaghiwalay na kay Brian. At this point, medyo naging verbally abusive na sa kanya si Thomas, madalas calling her a whore. Pero sa huli, naging parang okay ulit sila. Basta pinag-promise ni Thomas si Jessi na hindi na siya magsisinungaling tungkol sa kanila ni Brian. Kahit sabi nila friends na lang sila, lagi pa rin magkausap sila Jessi at Thomas. Meron pa rin silang mga sexy chats. Minsan sasabihin ni Thomas kung gaano niya kamahal si Jessi, tapos biglang magiging aggressive dahil sa selos. Kasi sa isip niya maraming kinakausap na ibang lalaki online si Jessi. Marami ring beses na nagpahiwatig si Thomas na maaari niyang gawan ng masama si Brian. Banta ni Thomas,
Brian made a very deadly enemy. Brian will pay in blood.
ilang beses niya rin pinagbantaan mismo si Jessi, gaya ng ipopost niya daw online ang address nito o ang tinatawag natin ngayon na doxing para madali siyang mahanap ng iba't ibang lalaki at magawa ng masama. May mga times din na binantaan ni Thomas na buburahin niya na si Jessi sa buhay niya, pero nagmakaawa ang babae na wag niyang gawin yon. It's easy to see kung gaano ka-toxic ang relasyon ng dalawa, pero tila walang gustong bumitaw. Noong late summer ng 2006, nalaman ni Thomas na nag-uusap uli si Jessi at Brian at naulit uli ang kanilang toxic cycle. Galit na galit si Thomas tapos pilit siyang sinuyo ni Jessi. Pero this time, pagkatapos ng ilang araw, biglang hindi na nagparamdam si Jessi. September 13, 2006, nag-message si Thomas sa babae saying,
You are a whore, and that's all you will ever be.
Nag-reply naman dito si Jessi, "I'm leaving now," at saka nag-sign off. Nagulat si Thomas. Nag-send pa siya ng messages pero walang reply. Nang sumunod na araw, nag-send ulit siya ng ilang insulting messages kay Jessi. Siguro para makakuha ng reaksyon dito. Pero wala. Kinaumagahan, September 15, nagising si Jessi sa tawag ni Thomas sa telepono. Nang sagutin niya, galit na galit na nagsisisigaw si Thomas. Hindi niya ito kinausap at binabaan niya lang ng telepono. At doon na nga, sa puntong yon, na ang minsang responsable at mapagmahal na family man ay nag-snap. Nang gabi ring yon at 10:16 p.m., Friday, natapos ang shift ni Brian Barrett sa Dynabrade at tumungo siya sa kanyang white pickup truck sa parking lot ng kumpanya. Nang nakaupo na siya sa driver's seat, tatlong sunod-sunod na putok ng baril ang tumagos sa driver's side window at patagilid na bumagsak si Brian. Bago maghating gabi, nag-message si Thomas kay Jessi.
You waiting for your BF?
At muli ng 2:15 ng madaling araw,
Your BF Brian won't mind you talking to me.
wala siyang nakuhang sagot mula sa dalaga. Ang isa pang nakakalungkot na detalye sa kasong ito ay yung hindi agad na-discover ang nangyari kay Brian. Remember, Friday night nangyari ang pamamaril, kaya walang tao sa lugar ng weekend dahil walang pasok. Monday morning, September 18, doon pa lang nakita ng dalawang empleyado ng factory ang wala ng buhay na si Brian. Pagdating ng mga pulis, napag-alaman nila na namatay si Brian dahil sa mga tama ng baril sa kanyang leeg at braso. Base rin sa mga shell casing sa crime scene, ang murder weapon ay malamang na isang 30 caliber carbine rifle. Sa interview ng mga investigators sa mga co-workers ni Brian, isang tao lang ang sinabi nilang may motibo na gawin ito sa kanya, si Thomas Montgomery. Idinetalye nila ang napakagulong online love triangle na kinasangkutan ng dalawang lalaki at inilarawan nila ang mga kahina-hinalang kilos at salita ni Montgomery ng mga nakaraang linggo, particularly yung mga vague threats at pagtatanong niya kung anong oras natatapos ang shift ni Brian. Napatotohanan ng motibong ito nang i-inspect nila ang phone ni Brian. Nakita nila doon ang lahat ng chats na namagitan kay Brian at Jessi, pati na rin ang mga banta ni Thomas kay Brian. Sa puntong yon, isang matibay na suspect na sa krimen si Montgomery. Ang problema, hindi nila ito kaagad nahanap. Then, na-realize ng mga investigador na malaki ang posibilidad na ang unhinged at vengeful na si Montgomery ay targetin naman ang punot dulo ng lahat, si Jessi. Buti na lang nasa kanilang phone ni Brian at doon nila nahanap ang home address ni Jessi. Ang New York Police ay nakipag-coordinate agad sa West Virginia Police para hanapin at siguraduhin ligtas si Jessi.
Isang babae ang nagbukas ng pinto pero hindi ito si Jessi. Agad na hinanap ng mga pulis ang dalaga at sinabi ng babae na anak niya si Jessi pero wala siya ngayon sa bahay at mga ilang araw itong hindi uuwi. Tinanong siya ng mga pulis kung may contact number ito ng kanyang anak at nagtaka sila nang sinabi nitong wala at wala siyang paraan para kontakin ang anak. Dahil sa paniniwala nilang nasa panganib ang buhay ni Jessi, ipinaliwanag ng mga pulis sa kanyang ina ang sitwasyon. Nang isang lalaking kachat ng kanyang anak ay natagpuang wala ng buhay at may posibilidad na si Jessi na ang isunod ng sospek. Pagkarinig nito, bigla na lamang humagulgol ang babae at isiniwalat ang katotohanang hindi inakala ng sino man. Ang babaeng sentro ng krimen at trahedyang ito ay walang iba kundi siya. Ang Jessi na pinag-agawan ng dalawang lalaki ay actually ang 45-year-old na si Mary Shieler. May asawa at dalawang anak. Ang masaklap pa, nang tanungin ng mga pulis kung sino ang dalaga sa mga pictures na pinapadala niya sa mga lalaki online, inamin niya na ito ay ang kanyang sariling anak na si Jessica. Ginamit ni Mary ang pangalan, imahe at pagkatao ng kanyang sariling anak para makipagrelasyon at makipag-cyber sa iba't ibang lalaki online. At sa pagkakataong ito, nilagay niya sa malaking peligro ang buhay ng kanyang anak. Ngunit bakit nga ba nagawa ni Mary ito? At ano pa ang matutuklasan ng mga investigador tungkol sa kanya? Ayon sa mga nakakakilala kay Mary Shieler, isa siyang mabuting asawa at mapagmahal na ina. Nagtatrabaho siya bilang sekretary sa eskwelahan ng kanyang mga anak. Si Mary umano ay napaka-close kay Jessi. Lagi daw magkasama ang dalawa at walang softball at basketball game si Jessi ang hindi pinanood ng ina. According to Mary, nag-umpisa siyang maglaro sa pogo.com para lang mag-relax. Nang kumuha siya ng paid membership sa site, doon niya lang na-realize na ang screen name at profile pala ng kanyang anak na si Jessi ang nagamit niya. Hindi niya na umano ito pinalitan, kaya nga siya ay napupunta lagi sa mga teen chat rooms. Hindi daw niya intensyon na ma-in love ang mga lalaki online kay Jessi at lalong hindi daw siya nagkagusto sa kahit sino sa kanila dahil masaya daw siya sa kanyang asawa ng 23 taon. Tinawag niya si Brian na isang sweetheart at hindi niya daw alam kung paano hihindian ang pakikipag-flirt nito sa kanya. Si Tommy naman daw, sa kanyang palagay, ay isang batang kinailangan ng kalinga at pagmamahal. So, bakit nga ba hindi pa humintong makipag-usap ni Mary kay Tommy nung malaman niya na niloko siya nito at sa katotohanan ay isa itong 46-year-old na may asawa at mga anak? Sabi ni Mary, naisip daw niya na kung mawawala na siya sa buhay ni Tommy ay baka maghanap ito ng mga totoong teenage girls na bibiktimahin. Dagdag pa niya, natatakot daw siyang saktan ni Tommy ang kanyang sarili o ang ibang tao. Iyan ang naging explanation niya sa mga investigador, sa kanyang pamilya at sa kalaunang trial ni Thomas Montgomery.
Si Montgomery ay naaresto para sa kasong second-degree murder noong November 27, 2006. Noong una ay itinanggi niya ang mga paratang at ang sabi niya na nung oras na nangyari ang krimen, kasama niya sa bahay ang kanyang asawa. Pero pinabulaanan ito ni Cindy na tuluyang sumira sa alibay ni Thomas. Bukod dyan ay napakarami pang ebidensya na nakalap ang mga investigador laban kay Thomas. Una ay ang buto ng peach na nakita nila malapit sa crime scene. Sinuri nila ito at nakitaan nila ng DNA na nagmatch kay Montgomery. Pangalawa ay ang kanyang phone records na nagpapakitang nasa paligid siya ng Dynabraid ng mga oras na nangyari ang pagpaslang. Pangatlo, ang mga shell casings na natagpuan sa crime scene ay nakitaan ng mga dog hairs na nagmatch naman sa family dog nila Montgomery na si Shadow. Bukod pa dyan, itinanggi ni Thomas na nagmamay-ari siya ng katulad na baril ng murder weapon. Pero sa isang family picture ng mga Montgomery na kinunan sa kanilang bahay, napansin ng mga pulis ang isang baril na nakadisplay at ito ay match sa make and model ng rifle na ginamit sa krimen. At para sa motibo, nasa kamay ng mga investigador ang napakaraming chat records sa pagitan nila Jessi, Tommy at maging si Brian, pati na rin ang mga larawan at regalong pinadala ni Jessi kay Tommy. Ang lahat ng ito ay naglalarawan ng unti-unting paglamon ng obsesyon at galit sa isang dating mapagmahal na haligi ng tahanan. Pagkatapos maaresto si Thomas dahil sa napakadaming ebidensya laban sa kanya ay hindi siya pinayagang magpiyansa. Humiling din ng divorce ang kanyang asawa na si Cindy at ang kanyang mga anak ay sumulat sa kanya at sinabing nais na nilang putulin ang anumang ugnayan na meron sila sa kanilang ama. Dahil dito, nakaranas si Thomas ng matinding depresyon at nagtangka itong tapusin ang sarili sa loob ng kulungan, pero nabigo siya. Habang siya'y nakapiit din niya nalaman ang tungkol kay Mary Shieler, na ang babaeng dahilan ng paggawa niya ng isang krimen ay isa rin palang catfish. Ayon sa kanya, pagkakita niya ng picture ni Mary at sinabi sa kanyang totoo, gulat na gulat siya. Napakahusay daw magpanggap ng babae at nang sobrang nahumaling na siya dito, tila ba nawala na siya sa kanyang senses. At dahil nga sa napakalakas na ebidensya laban sa kanya, isang taon matapos siya ay maaresto, pinili ni Montgomery na mag-plead ng guilty. Inilarawan niya kung paano niya inabangan si Brian Barrett sa parking ng kanilang kumpanya at nang nakita niya itong pumasok sa kanyang pickup truck, binaril niya ito ng 3 beses at saka siya tumakas. Hinatulan si Montgomery ng 20 taong pagkakakulong. Habang nasa kulungan ay nagpa-interview si Montgomery tungkol sa kanyang kaso at mga naging pangyayari bago ang krimen na kanyang ginawa.
Ayon sa kanya, maging sa kanyang asawang si Cindy ay hirap siyang makipag-communicate ng harapan. Pero pagdating online, lalo na kay Jessi, madali niyang na-express ang kanyang mga nararamdaman. Ang plano daw niya nung una ay ang mawala na ang karakter na si Tommy sa Iraq para matapos na ang ugnayan nila ni Jessi. Kaya lang, biglang nalaman ni Cindy ang lahat at pinaalam kay Jessi ang katotohanan. Sobrang guilty daw niya dahil sa nagawa niyang pagsisinungaling kay Jessi at sobrang minahal niya raw ito. Nang tinanong tungkol kay Mary Shieler, sinabi ni Thomas na deserve daw nitong makulong katulad niya dahil ang pagpapanggap at pagmamanipula daw nito sa kanila ni Brian ang naging rason kung bakit humantong ang love triangle sa isang trahedya. Ang sinabi na ni Montgomery tungkol sa naging role ni Mary sa krimen ay katulad din ng iniisip at pinaglaban ng maraming tao, kabilang na ang mga investigador at ang pamilya ni Brian Barrett. Sa katunayan, nang malaman ng mga otoridad ang ginawang pagpapanggap ni Mary bilang ang kanyang 18-year-old na anak, hinanapan nila ito ng mga ebidensya at rason para makasuhan. Hindi man sa pagkamatay ni Brian, pero kahit man lang sa ginawa niya kay Jessi. Sa pagsusuri ng mga conversations nila Jessi at Brian, napag-alaman na tila ba binuyo ni Mary si Brian na ibully si Tommy at ipahiya ito dahil nga isa daw itong predator. Bukod pa dyan, nakita sa mga chat na ilang beses binantaan ni Tommy si Brian habang kausap niya si Jessi, pero wala itong ginawang sapat na hakbang para pigilan ito o warningan si Brian. Bagkus ay parang lalo pa nitong pinapalala ang nararamdamang galit ni Tommy. Sadly, hindi nakasuhan ng kahit ano si Mary tungkol sa nangyari kay Brian dahil wala umanong sapat na ebidensya para ron. How about yung ginawa niya sa kanyang sariling anak? Kung inis na kayo kay Mary sa puntong ito, ihanda niyo ang mga sarili niyo dahil hindi kayo maniniwala sa mga sumunod na pangyayari. Sa investigasyon, nalaman na napakarami palang kausap na lalaki ni Mary online bilang Jessi at karamihan ay pinadadalhan niya ng mga litrato ng anak. Ang iba ay mga normal na pictures lang ni Jessi, pero ang iba ay provocative at hindi wholesome at mukhang kinunan ng walang permiso ni Jessi. Meron pa nga daw isang beses na pasikretong nilagay ni Mary ang isang camera sa loob ng skirt ni Jessi at kinuhaan ito ng picture. Sinend niya daw ang litrato na ito sa isang chatroom at sinabing, "Do you like it, guys?" So siguro nagtataka kayo kung anong naging reaksyon ng pamilya ni Mary nang sabihin nito sa kanila ang ginawa niya. Well, hindi sinabi sa kanila ni Mary. Yes, hindi ko rin alam kung paano, pero wala silang kaalam-alam sa malaking gulong pinasok ng ilaw nila ng tahanan until nakakita si Jessi ng isang Google article. Sa article, andon ang nangyari kay Brian, binanggit ang pangalan ng kanyang ina, at andon din ang mismo mga pictures ni Jessi. Noon lang nalaman ni Jessi ang lahat at agad niya itong pinaalam sa kanyang ama. Unsurprisingly, humingi agad ng divorce ang kanyang ama. Sa divorce proceedings, may nakapagsabi na narinig daw ang pagsasabi ni Mary kay Jessi ng, "Why can't you just get over it?
Na para bang nagmamaktol siya na hindi na lang palagpasin ng kanyang anak ang ginawa niya. Manggigigil ka na lang talaga. Isa pang nakakagigil ay yung walang mahanap na kaso na pwedeng isampa kay Mary. Marami nagsabi na ang mga ginawa daw ni Mary maaaring immoral at unethical pero hindi daw illegal. After ng divorce, si Jessi, katulad ng mga anak ni Montgomery, ay nagdesisyon na putulin na rin ang lahat ng ugnayan niya sa kanyang ina. And according to sources, hanggang ngayon ay wala pa ring balak si Jessi na maki-reconnect sa kanyang ina na si Mary. Kahit na hindi siya nakulong, ang pagkasira ng kanyang pamilya at pagtakwil sa kanya ng kanyang anak ang naging malaking kabayaran sa mga ginawa niya. Dahil sa nangyari sa kanilang anak at ang hindi pagharap sa criminal responsibility ni Mary, sinubukan ng mga magulang ni Brian Barrett na manawagan para magkaroon ng batas laban sa online catfishing at mga consequences nito. Unfortunately, hanggang sa mga panahong ito ay wala pa rin kahit anong batas tungkol dyan, sa US man o maging dito sa Pilipinas. Si Thomas Montgomery ay nananatiling nakakulong as of the making of this video, pero kung masusunod ang kanyang 20-year sentence, maaari na siyang makalaya sa 2027. Abangan natin ang update tungkol dyan. And that's all I have for you today. This case is particularly tragic dahil yung pinaka-inosente at kaisa-isang nagpakatotoo sa love triangle, eh siya pa yung naging biktima. Isa pang biktima dito ay yung totoong Jessi. Can you imagine yung betrayal na naramdaman niya nung nalaman niya kung anong ginawa ng mom niya sa kanya? And the fact na wala man lang punishment kasi diba parang exploitation yung ginawa sa kanya. Kaya hindi rin masisisi si Jessi kung bakit totally kinot off niya na si Mary sa buhay niya. In the end, one young man was taken from his loved ones forever and tatlong pamilya ang nasira. Sana may natutunan kayo sa case natin for today, and every time you're online, do not forget Cindy's advice. Do not trust words on a computer. If you like this kind of content, please subscribe for more. This is my first video sa channel na to, so thank you so much po kung nakarating kayo hanggang sa dulo. If you have any thoughts about sa case, suggestions, or recommendations, lagay nyo lang po yan sa comment section. I will drop my next video soon, so watch out for that. Salamat po ulit and ingat tayong lahat. Bye!